Gabaga permi yang niluto, medyo makahang-kahang. Wala wasi kada panakot, letra ko gapamalang gusto tanan gapamati.
Madam, baka gusto mong dagdagan yung order mo ng isang newspaper. Mainit-init pa to, madam. 500 lang ah.
I no, thank you. I don't need the news. I'm sorry.
Eh bakit naman hindi ka nagre-read ng news, ma'am? Grabe. Dito yung mga bagong balita, chismis.
I know, I get my free chismis elsewhere.
Ay, may free chismis ka?
Uh-huh.
Grabe. Ayaw mo, ma'am? 300 na lang, ma'am.
Sige, I'll get it.
Salamat.
3 each, right?
Oo, ma'am. 300 lang.
Okay.
Yun, salamat, ma'am.
Okay,
thank you, thank you, thank you.
A few inches later.
Where?
Ma'am, ma'am, ma'am. Ganda niyo naman, ma'am.
Huwag ka bibili dyan, huwag ka bibili dyan, huwag ka bibili dyan.
Grabe ka naman. Di pa ako nagbebenta. Huwag nang bumili.
Huwag nang bumili sa'yo. Yung newspaper mo, hindi mabasa ng mga OA
Ay, nako.
Tara na, buong kamansa.
dito.
100 lang para magpa-translate. Ang buraot mo naman, ma'am.
Ka, yung newspaper, lagi gisell mo sa akin, $300.
Aray! Aray!
Tapos hindi ko pala siya mabasa.
<laughs> Oh, meron ngang martilyo dyan, sir. Martilyo, sir.
Martilyo, martilyo. Sir, kabibili ko lang nito. Agawin mo agad sa akin.
Sige, sir.
Mo.
<laughs> Balat na lang sa newspaper, sir. Para parang hindi hold up, sir. Yan, sir. Newspaper nilapag ko na sa sahig.
Hindi ko kailangan yan. Sa inyo yan.
Kailangan mo yan, sir. Para magbago buhay mo. Magbasa ka, sir. Para updated ka sa mga mainit na balita.
Eh, hindi naman ako chismis.
Eh, okay lang yan, sir. Merong bold yan, sir. Bold. Alam mo yung bold?
Ay, ayokong bold kasi sapat na yung bebe ko.
Sapat na yung bebe mo?
Oo.
Madam, bold ka daw? <laughs> Apo. Sir.
Sinasabi ko, kontento na ako sa kanya.
Ah, ang sweet mo naman, sir. Eh, 500 mo na dyan, sir. Ang sweet ka talaga, sir.
Tragis ka, mapapa-withdraw sa'yo eh.
Siyempre, sir. Hindi ka talaga sweet kung ayaw mo nang magbigay ng pera sa akin. Diba, madam? Oy, sir. Lover boy.
Ang.
Yon!
Bert and Jimmy, saan mo nakuha? Anong balita dito? Di ko maintindihan.
100, ma'am. Ta-translate ko para sa'yo.
Oh, ay, oh sige, translate mo ha.
Sige, ma'am. Asan yung 100, ma'am?
Ito na. Translate mo ah.
Sige, ako bahala. Oh, putang ina, balita. Sumabog, ano yun?
Ano yan? Ano yan? Translate mo na.
Sige, ma'am. Boss, pogi mo naman, boss.
Thank you. Pwede.
Boss, baka gusto mong bumili ng newspaper ko, boss.
Newspaper?
Mura lang to, boss.
Ano yan?
Sobrang, tingnan mo, silipin mo, boss. Garantisado to.
Eh?
Yan o. Tingnan mo, silipin mo, silipin mo, silipin mo. Na makita mo yung mga bagong chismis.
Hindi ko makita.
Ba't di mo makita?
Hindi ko makita.
500 lang yan, boss.
500?
Ah, murang-mura yan, boss. Pogi ka dyan, boss.
Eh kahit ako, kaya ko gumawa nito eh.
Talaga? Eh, mahirap gawin yan eh.
Eh kahit ako, kaya kong gawin to ah.
Sir, 500 lang yan, sir. Hinawakan mo na oh. Kailangan mo ng bayaran yan, boss.
Ah, sige, wait lang ha.
Tara.
Siyempre, doon tayo sa mga nakakatulong tayo.
Salamat, sir. Paano na lang kung wala.
Pala?
Ako nga pala si Dagoy, sir. Ikaw, sir, ano pangalan mo, sir?
Dagoy?
Oo.
Dagol?
Dagoy.
Dagoy?
Yes, sir.
Ah, Dagoy.
Why?
Kala ko Dagol.
Hindi. Uy, salamat, sir. Nice doing business with you, sir.
No problem, no problem.
Pogi-pogi mo talaga, sir.
Meron?
Meron. Bilhin mo, ma'am. 500 lang, ma'am. Murang-mura. Mainit yung mga balita dito, ma'am.
May chismis ba dyan?
Siyempre, ma'am. Di mawala si Jario yung chismis. Latest to, ma'am. Bilhin mo, ma'am. Kwento ko sa iyo yung latest na chismis dito sa Jario namin.
500?
Oo, murang-mura na yun, ma'am. Discounted pa yun,
Di ba pwedeng $100 na lang?
Ah, pwede namang last price sa 300, ma'am. 300.
200. Hindi talaga pwede?
250.
250, 250.
Ayan, 250.
halfway.
Ah, sige. Ako na magbabayad, Doc.
Ah, sige.
Thank you, Doc.
Pera mo ko 500 para bigyan ko kayong dalawa.
Hindi, kahit isa na lang. Share na
Ay, isa lang, mag-share lang kayo. Ay, kawawa naman. Maganda yung tig-isa kayo ng binabasa.
Ayan, oh.
Ayan po.
Ayan, sa akin po nabigay.
Ay, sorry.
Ay.
Wala.
Nadapa
Tara po. Tara po, tara po.
Naman basahin mo, ma'am. Mainit yung chismis niya, ma'am. Good morning.
Ano ba tong dyaryo na to?
Yes.
Pabasa nga ako.
Bago to, sir. Dyaryo ko, sir. Murang-mura lang, sir.
Ano na yung ano, chismis? Akala ikukwento mo sa amin.
Kaya nga, nakalagay dito, lorem ipsum lang eh.
Ay, kailangan kasi nga translate yan, ma'am. Kailangan kasi nga translate yan.
Oo, i-translate, i-translate.
Kaso, ma'am.
Nagbayad ako talaga eh.
Kaso, ma'am, discounted yung bayad mo eh. Kaya yung pag-translate ko, may additional fee din.
Oh, ito na. Sige, ito na yung 250 pa.
Ay, 50 lang. 100 usually yung... Ay, ang dami mong binigay. <laughs> Grabe ka na, madam.
Sige, sir.
Sa'yo na to lahat ng newspaper.
Tuloy na, kwento na.
Ma'am, ganito kasi yan. Ito yung unang balita. James Yap at Chris Aquino, hiwalay na.
Ay!
Oo.
Matagal na yun talaga, sir.
Matagal na yan eh.
Matagal? Grabe ka na.
Sabi ko, sir, mainit na balita.
Fresh.
Ang tagal na nun.
Nagulat ako.
Ma'am, fresh pa to, ma'am.
Ang tagal na sir.
Di ba, Doc? Nagulat ka, di ba? Bagong-bago yun, di ba?
Sabi ko, ulit?
Di ba?
Parang na-scam ata, madam.
Ay, na-scam.
Kaya nga, balik mo yung...
Grabe. Ayos yan, sir, ah.
Bibilin ko yung ano, magkano ba yan?
500, sir.
Binibenta mo.
Ano oras ba gising niya ni
500. Sige, bilhin ko, bibili ako isang newspaper mo.
Hindi ba yan 100?
Yan, sir.
Yan, newspaper. Pabili ako.
Yan, sir.
Ngayon na yung stock eh.
Kunin mo, sir. Maganda yan, sir. Panalo yan, sir. Maganda mga prediction dyan, sir.
Ganda prediction dito.
Genie.
Ito, sir. Bago gusto mo newspaper, sir. Paubos na to, sir. Sige, sir. Bilhin mo na, sir. Maawa ka na, sir.
Tapos na eh. Nakita ko na eh.
Sir, meron ka pang hindi nakikita. Pag binili mo to, may makikita kang mas maraming balita, sir. Kompleto to, sir.
Ano makikita
Business news, sports news, obituary,
Makikita din ba dyan yung ano ko, yung future ko?
bold, horoscope, games.
Uy, bawal na yun dito. Bawal na yun.
Bakit?
Bawal na yan sa akin, boss. Pasensya, boss.
Ay, bawal na ba sa'yo? Eh, pwede mo namang punitin lang yung section na yun, boss.
Eh, hindi na bala.
Bakit?
Hindi na bala.
Sige na, boss.
<laughs>
Bumili ka na, boss.
Hindi na.
Boss.
Salamat. Ingat ka.
Bakit hindi na, boss? Hindi ka na, boss.
Ilan na ba ang hindi mo pa nabibenta?
Hindi na.
At dalawa.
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 Kano yung isa?
500 daw eh.
500, boss.
Grabe.
Murang-mura. Murang-mura na yan. Oy, salamat.
Sige, sa'yo na yan. Di na namin kunin.
Ay, salamat, madam.
Ayan.
Salamat, salamat.
O, mag-scam ka pa ng iba, ibenta.
Bigay mo na lang sa akin. Bigay mo na lang sa akin.
Ay, sige, bigyan ko to. Bigyan ko to si sir para updated siya.
Ay.
Eh, baka magustuhan ko yung board.
<laughs> Gusto mo rin pala, pakipot ka ba, sir, ha? Newspaper. Ay, doc.
Hello.
Newspaper, doc.
Magkano?
500 lang, doc. Latest yung mga balita dito, doc.
Wala, totoo ba?
Sobrang totoo, doc. Kumukwento kita ng pinakabago dito.
Ano pa? Ano?
James Yap at Chris Aquino hiwalay na.
Di puta.
Di puta. <laughs>
Marunong ka ba mag-Ilonggo, sir?
Bakit mo tinatanong, ma'am? Paano mo nasabi na Ilonggo ako, ma'am? Dahil sa pananamit ko ba?
Marunong, marunong ka ba, sir, mag-Ilonggo?
Bakit, ma'am? Nga, sinasabi mo na ganyan, ma'am?
Ah, puto ka.
Nga, ma'am?
Katunton, katunton ka sa Chris Aquino kag James Yap.
<laughs>
Kasi puta. Ah, hindi na bago, hindi puta kag imo.
Bago-bago na, ma'am. Sobra ka bago sang balita nga mo na, ma'am.
Yawa, magigya.
<laughs>
Bilatibay. Yawa.
Bilatibay, kaya, ma'am. Bago na, ma'am. Salamat, ah.
Soft testing pa lang na.
Hindi na testing, ma'am.
Yeah.
Matiyag mo sa akon, scammer, ma'am.
500. Oh, ayusin mo, magbasa ka pa ng
Ano ba gusto mo? Gusto mo basahin ko tong kay Bert?
Oo, at Ginny.
Ginny.
Oh.
Ito kasing balita na to, ibobo yung nagsulat. Paulit-ulit lang to, reklamo lang to ni Ginny. Ninakaw ni Bert ang cellphone ni Ginny. Yan lang yung sinasabi dyan.
Pero nagpicture sila.
Oo, yun nga. Nagpa-picture muna. Ganto, madam.
Naka-thumbs up si ano, naka-thumbs up si Ginny.
Sabi niya, legit. Pero nung ano, pagkatapos ng picture, puta, tinakbo, madam. Tingnan mo, siya na lang mag-isa doon sa Whistle News, oh, di ba? Wala na yung babae.
Ano pala,
Na-scam
pala si Ginny.
Oo, na-scam, oo.
Narinig na kita eh.
500 lang. Ma'am, ganda niyo, ma'am.
Ay, salamat po.
Sobrang ganda mo, ma'am. Newspaper, ma'am. 500 lang, ma'am.
Wala akong pera, sir eh.
Ay, ang ganda mo, tapos ang ganda ng damit mo, tapos wala kang pera.
Nabasa ko na yan, sir eh.
Nabasa mo na to, sigurado ka. Maraming laman to, ma'am.
Sabi, Bert and Ginny nakalagay.
Iba yan, ma'am. Ibang section pa. Marami pang section to. May business, obituary.
Ah, marami ba, sir?
Marami to, ma'am.
Ah,
500, 500 lang, ma'am. Garantisado to, ma'am.
Pwede ba ipa-charge sa ibang tao?
Pwede, ma'am. Padala mo lang sa... Yeah, may cellphone ako.
Saan? I-charge mo kay ano? Kay Alvin.
Sino si Alvin?
Alvin Nightingale.
Sino yun?
Ayan.
Ikaw na lang kumausap. Sabihin mo, padalhan akong pera.
Anong pangalan mo, sir?
Dagoy. Ano ko ba malaman kung ano ang bank account ko?
Ko rin alam eh.
Nahihirapan akong mag-isip
Saan ka pupunta, sir? Dito ka lang ba?
sa Apartment.
Apartment. Ah, dito. Sakay ka na.
Sige, ma'am.
<laughs> Saan ang bilis mo kidnapin ah? <laughs> I didn't know. Hey, hey, hey. I'm buying the newspaper. I wanna read it.
Wait, how much are you buying that shit for?
500.
500. Murang-mura, boss.
Tangina, anong murang-mura?
Murang-mura, boss.
Ginagago mo ba ako?
Ay, hindi, boss. Hindi po. Hindi po.
Ako yung may-ari ng newspaper na yan. 100 lang benta ko dyan. Tapos bebentahan mo kami ng 500?
Sir, ano lang po, sir.
Teka lang, teka lang.
Hustle hard lang, sir.
Can you text me your...
Hey, cuz, what's this, cuz?
Sir, newspaper, baka gusto mo, sir.
How much, how much, how much?
500 lang, sir. Murang-mura, sir.
Yo, bro.
500. $500.
This dude's trying to exploit my newspapers, man.
Sir, hindi ko ini-exploit, sir. Ibinibenta ko lang, sir.
Binibenta yung newspaper natin ng 500.
Sir, alam mo, sir, walang nagbabasa nito, sir, nung kung hindi ako nagbebenta, sir.
Tang inang newspaper to in Latin.
Anong petsa na?
Hindi, bago to, sir. Iba yan. May ibang section ba to, sir? May obituary, may business, sports. Marami to, sir.
Malagay sa obituary.
Bakit yung ano in Latin?
Bossing, nakita mo ba yung Nakita mo yung picture dyan?
Bakit, sir?
100 lang benta namin, tapos ikaw 500.
Sir, siyempre, sir, totobo lang ako, sir.
Latin lang nakalagay. Walang nga, kay bibenta mo sa akin yan.
Eto, eh, Nandyan sa newspaper.
Sir, siyempre.
Muntik ko na
Parang na-exploit mo ako ah.
Sir, siyempre, totobo lang ako, sir. Kaysa naman mang malimos ako, sir, di ba? Hindi naman ako pulubi.
Kailangan natin tumawag ng pulis.
Uy!
Wag, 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 wag.
Sir.
Na-exploit mo ako ah. Ginagawa mo ako ano ah. Mukha
Anong kaso yun, sir? Binibenta ko lang naman yung nakukuha ko dyan sa newsstand, oh.
Kita mo ba? Kita mo ba kung sino yun nandyan?
Ay, sino ba yan, sir?
Tignan mo mabuti.
Kasi yung nabasa ko dito, ano to?
Read the newspaper nga.
Si Bert and Jeannie.
Oh.
Read the article, read the article.
Hindi mo ba alam sino tong nasa harap mo?
Sino ba yan, sir?
Bert. Wala Jeannie.
Sino ka ba, sir?
Baliktarin mo yung ano.
Sino ba yan si Jeannie, sir?
Siya yung Bert, wala lang yung Jeannie.
Bakit walang Jeannie, sir?
Di mo kiniskis eh. Kiskisin mo muna.
Ba't kiskisin?
Saan ka galing?
Hello?
Ano, Doc Alvin.
Yun, ano?
dito sa
Ma'am, akala ko bibili kayo, ma'am. Iimbestigahan niyo pala ako dito, ma'am eh.
Hindi po, hindi po. Kaibigan, nangihingi lang po ako ng 500 eh.
Ang sama-sama.
Alam mo,
po alam.
500 lang.
Gawin mo. Anong pangalan mo, sir?
Gusto ko yung
Sir, alam mo ba, sir? Marami nang nagbabasa ng dyaryo simula nung nagbenta ako, sir.
Eto, bigay mo na lang yung number mo kay Bertie. Tapos, bibigyan ka namin ng trabahong marangal.
Number. Marangal na trabaho.
Okay.
Gusto ko yan.
Doon ka na mag-work sa Weasel News. Ikaw na talaga magbebenta niyan.
Uy, salamat, sir.
Pero hindi Pwede mo siguro
Legit na ako, sir. Legit na.
Ito yung number ko ah. Ayan ah.
May tatanong
Ang mahal ng 500.
Sir, ang dami kong nabibentahan yan, sir. Kung alam mo lang, sir.
Pare, Ilonggo ka, pare.
Oh,
Paano mo nasabi na Ilonggo ko, sir? Dahil basa pa na namit ko, sir?
Ay, teka lang.
Judgmental ka naman, sir.
Ay, alam mo ba?
Sir, yung
alam mo ba ito yung sinabi nito kanina?
Ma'am, tumahimik ka, ma'am. Ma'am, tumahimik. Ma'am, ma'am, wag mo kong siraan, ma'am. Wag mo kong siraan. Ma'am, wag mo kong siraan.
Mo sino totoong scammer?
Sino, ma'am?
Bert, kalmahan mo, Bert. Bert, kalmahan mo, Bert.
Sir, easy lang, sir.
Kargo ko yan, kabayan ko yan, kabayan ko yan.
Kabayan ba? Malambing.
Kabayan ko yan.